Magandang araw sa mga ginigiliw kong tagapakinig. Narito na naman po ako upang magbahagi ng mga kapanapanabik na kwento ng buhay at pag-asa. Sa huli, ako po'y mag-iiwan ng maikling panukala o kuro-kuro na sana'y makasaya sa may-ari ng salaysay, makaaliw sa marami, at kapulutan ng aral ng ibang ang isip ay hinilang ng nanghinang kalooban at nagkulang ng tiwala sa sariling dalhin ng pagsubok ng kapalaran. Ito po ang kasaysayan sa mga liham sa inyong Dear Kuya Amboy. Dear Kuya Amboy, magandang araw sa lahat ng iyong taga-subaybay. Ako po si Emo. Nais ko pong ibahagi ang ikalawang bahagi ng aking kwento. Ang unang bahagi ng aking kwento ay may pamagat na Binatang Lax Pero Masasabi ko na ang aking kwentong ito ay tungkol sa pagsubok, awa, at malasakit sa aking inaanak na si Dom. Kuya Amboy, may mga kababata at kabarkada ako mula sa pagkabata hanggang sa kasalukuyan sa aming baryo. Sa baryo, kapag nakapag-aral ka at umangat sa buhay, ay tinitingala ka ng nakakarami. Apat kaming magkakabarkada. Ako ay engineer, yung isa ay maestro, yung isa ay electrician na may pwesto sa aming bayan, at yung isa naman ay walang natapos. Hindi naman sa pagmamalaki, ay ako ang mas nakakarangya sa magkakabarkada. Karamihan sa aking mga kabarangay ay natulungan ko na lalo na sa aspeto ng pag-abroad. Dahil sa aking pagtatrabaho sa abroad, ay nakapagpundar ako ng farm ng manggahan. Doon mas lalong gumanda ang estado ng buhay ko. Dahil sa payo ng aking ama na kunin kong katiwala ng manggahan ng aking kaibigan na hindi nakapagtapos sa pag-aaral. Pumayag naman ako dahil nga sa kaibigan ko ito at kilalang masipag sa pagsasaka. At lumipas ang limang taon na wala naman akong naging problema sa kanya.
Maayos ang naging takbo ng aking farm. Kung ikaw ay isang O F W ay malalaman mo ang halaga ng bawat sentimong aming kinikita na puyat at pagod at pangungulila ang puhunan. Kuya Amboy, pagkalipas ng limang taon ay doon pumasok ang problema ko sa aking farm. Napatawag sa akin si tatay ng hindi oras at pinapakiusapan niya akong umuwi muna ako ng Pilipinas kahit isang linggo lamang. Sabi niya ay nagkaroon ng problema sa perang pambayad ng amilyar. Ang perang pambayad kasi ay diretso kong inihuhulog sa A T M ng aking kaibigan at kumpare. Wala daw maibayad sa amilyar ang kumpare ko at ang lima pang tauhan sa farm ay umalis nang wala man lang paalam. Nilimas daw ng inaanak kong si Dom, which is anak ng kumpare kong katiwala sa farm, ang laman ng A T M card. Halos twenty mil na lang daw ang natitira sa A T M card. Balita ng aking itay ay nagbubuhay mayaman ng aking inaanak gamit ang perang kita ng farm. At ang malaking problema ay may mga tanim na ipinagbabawal na damo ang aking inaanak sa loob ng aking farm. Kaya nagiging tambayan ng mga pariwarang kabataan ang lugar. Ang inaanak kong si Dom ay basketballista at may taas na six one. Guwapo, moreno at may matikas na pangangatawan. Kahit inaanak ko siya ay hindi ako gaanong close sa kanya mula noong bata pa siya. Matanda lang siya ng ilang buwan sa aking panganay na anak na si Ethan. Close naman sila ng aking anak na si Ethan. Ang aking anak nga pala ay may itsura din at nag-aaral ng business management sa isang sikat na universidad. Kuya Amboy, nagsabi ako kay tatay na uuwi ako sa Makalawa. Nag-usap kami ni tata-, ni tatay na Nag-usap kami ni tatay na dapat naming maaktuhan na kasama ni Dom ang barkada sa farm at dapat na mai-report agad sa munisipyo at kapitan ang ginagawang kalokohan ng aking inaanak. Kuya Amboy, basagulero din ako noong kabataan. Ayaw na ayaw ko yung niloloko ako. Lalo na at wala naman akong tinatapakan na tao. Nagbago lang ako noong nagtatrabaho na ako sa abroad. Nag-leave ako sa trabaho at umuwi nga ako ng Pilipinas. Nagulat pa ang asawa ko sa biglaang pag-uwi ko. Nasabi ko na mayroong problema sa farm kaya biglaan ang pag-uwi ko. Pagkadating ko ay agad kaming nag-usap ni tatay tungkol sa aming plano. Sabi niya ay dapat maging mahinahon daw ako sa mga bawat hakbang na gagawin ko. Huminahon ka anak. Huwag na huwag mong dudungisan ang pangalan mo. Wika ni tatay.
Akong bahala, tay. Basta yung mga taga-munisipyo at si Kapitan ay dapat naroon at nakaantabay. Kinabukasan araw ng linggo ay pahapon na nang pumunta ako ng manggahan. Saktong nandoon lahat ng barkada ng inaanak kong si Dominic o Dom ang palayaw. Noong nasa bungad na kami ay dinig ko ang lakas ng karaoke at nagkakasiyahan ang lahat ng barkada ni Dom. Nabigla ang kumpare ko at ang asawa niya sa aking pagdating. Doon nga pala nakatira ang buong pamilya ng aking kumpare. Bali may dalawang kubo doon. Ang isa ay para sa kanila at ang isa naman ay bahay bakasyonan namin. Sabi ko kay kumpare ay ayusin namin ang problema. Sumagot lamang siya na, "Pare, nahihiya ako sa mga nangyayari. Pero pakiusap, huwag mo naman b***in ng anak ko. Saktan mo na lang at itama ang maling pag-uugali." Nanggagalaiti ako ng mga oras na iyon kaya kinuha ni tatay ang sa bewang ko at itinago ito sa sasakyan. Payo naman ng aming kapitan at ng pulis na taga-munisipyo ay palabasin lahat ng barkada ni Dom at mag-usap kami ng inaanak ko ng puso sa puso, lalaki sa lalaki. Kuya Amboy, pagkapasok ko sa loob ng kubo ay gulat na gulat silang lahat. Sumigaw pa ang kabarkadang tomboy na sino daw ako at bigla-bigla na lamang pumapasok. Pinapasok ko ang kapitan para palabasin ang mga barkada ni Dom sa loob. Mga lasing na sila at pawang hay na hay sa pinagbabawal na damo. Alam nyo ba na malaking kaso ang kakaharapin nyo kung magkataon? Ang taong kaharap nyo ay ang may-ari ng farm na ito at hindi ang tatay ni Dominic. Gulat na gulat sila sa wika ni Kapitan. Ang pagkakaalam kasi nila ay pamilya ni Dominic ang nagmamayari ng farm. Noong kami na lamang ni Dom ang naiwan sa loob ng kubo, ay nakayuko lamang siya habang nakaupo. Tinanong ko siya kung paano niya nalaman ang PIN code ng A T M card. Pasigaw ko siyang tinanong kung saan niya ginamit ang pambayad ko ng amilyar ng lupa. Maraming masakit na salita ang sinabi ko kay Dom. Minura at binaoy ko siya at inihalin tulad sa tatay niya na walang tinapos. Isa kang salot sa lugar na ito. Puro ka lang papogi. Ahas ka. Binaboy mo ang ari-arian ko. Kuya Amboy, bigla siyang nagsalita ng mga oras na yun. Oo, kinasusuklaman mo na naging inaanak ako. Kahit kailan hindi ko naramdaman na naging ninong ko kayo. Mas malambing pa kayo sa iba kaysa sa akin na inaanak mo. Oo, nagsiselos ako. Ano bang meron ng iba na wala ako? Ano bang meron kay Dan na mangangalakal na tinulungan mong makapag-abroad? Dahil ba may relasyon kayo? Malakas na sumbat sa akin ni Dom. Isinumbat rin niya na may karapatan daw siyang magtanim ng bawal na damo dahil doon sila nakatira sa lupa ko. Kuya Amboy, dahil sa mga narinig ko ay nagdilim ang paningin ko. Lalo na sa mga katagang binitawan niya tungkol sa amin ni Dan, ay hinampas ko siya ng dos por dos na kahoy. Bago ko pa siya mabugbog ng lubusan, ay inawat na ako ni Kapitan. Inilabas ang inaanak ko sa kubo na may umaagos na dugo sa kanyang ulo. Kaya agad siyang isinugod sa ospital. Kuya Amboy, ng araw na yon ay naayos ang problema ko sa lupa. Pinalis ko na ang buong pamilya ng kumpare ko at si tatay na naghanap ng panibagong katiwala. Yung isang linggong leave ko ay hindi ko na tinapos. Makalipas ang tatlong araw ay nagpatid na ako sa airport, pero sabi ko sa anak ko ay dumaan muna kami sa ospital kung saan nakakonfine ang inaanak kong si Dominic. Nung nakapasok na ako sa loob ng ospital ay nandoon ang kumpare at kumare ko. Sabi ko sa kanila ay iwanan muna kami ng inaanak ko dahil gusto ko makausap bago umalis. Nung dalawa na lamang kami sa loob ay hindi makatingin ng diretso si Dom. Humingi siya ng tawad sa mga nagawa at nasabi niya sa akin. Sabi niya ay magbabago na daw siya. Noong mga oras na iyon ay nakakumot lang siya ng manipis at yung short na suot niya ay hindi pa napapalitan mula nang nag-away kami sa kubo dahil nakita ko pa ang mga natuyong dugo sa short niya. Bumulong ako sa kanya at sinabing, mula ngayon ay huwag mo na akong matawag-tawag na ninong. Sinira mo ang magandang pagkakaibigan namin ng tatay mo. Panay pa rin ang hingi niya ng tawad, Kuya Amboy. Ang ganda mong lalaki pero hindi mo ginagamit ang utak mo. Punong-puno ka ng selos at inggit. Pati yung binatang mangangalakal pinagsiselosan mo. Sabay da at pis ko sa kanyang bahagi. May utak ka pero andito sa baga mo. Gigil ko pa sa kanya. At hinimas ko ng dahan-dahan ang kanyang sayang ang pa naman ito. Sinabi ko na para hindi siya magselos ay bigla ko siyang hinigan ng madiin sa labi. Ibinaba ko ang niya at hinalikan na may pangasar ang kanyang malupaps. Naiiyak lang siya ng mga oras na yun. Nagmamakaawa na tulungan ko siya na makapag-abroad. Sinabi ko na baguhin muna niya ang sarili niya dahil sayang siya. Kuya Amboy, nakabalik na nga ako ng abroad. Lumipas ang ilang taon at naisalba ko ang farm. Nawalan na ako ng komunikasyon sa kumpare ko at sa inaanak kong si Dominic. Pagkalipas ng anim na taon ay nagbakasyon ulit ako ng Pilipinas. December yon at nagkataon na magpepiesta sa aming baryo. Nagpasya kami na dumalaw sa aking mga magulang. Nang magkita-kita kami ni tatay, ay naikwento niya na nanamayapa na daw ang kumpare ko. Mahigit isang taon na ang nakalipas. Nalungkot ako sa nabalitaan ko. Nasabi ko na kung anuman ang mga naging tampuhan namin noon ay napatawad ko na sila. Pagkatapos ng piyesta ay dumalaw ako sa puntod ng kumpare ko. Inihatid ako ni tatay kung saan nakalibing at iniwan ako ni tatay para mapag-isa. Nagsindi ako ng yosi. Siguro ay may kalahating oras akong tumambay doon. Paluwag na ang araw kaya nagpasya na akong umuwi. Bigla akong may narinig na umuubo sa hindi kalayuan. Pagbaling ko sa kung sino ang umuubo ay nakita ko ang inaanak kong si Dominic na papalapit. Ngumiti siya at sabi niya ay, "Sir, pwede bang magmano?" Napangiti rin ako sa tinura niya. Tinanong ko siya kung bakit Alam niya na nandito ako. Sabi niya ay sinabihan daw siya ni tatay na nandirito ako. Tinanong ko rin siya kung bakit sir na ang tawag niya sa akin at hindi na ninong. Sabi mo kasi noon ay huwag na kitang matawag-tawag na ninong dahil itinakwil mo na ako. Sabi ko naman ay matagal ng panahon nang lumipas at yung mga nangyari ay tapos na at napatawad ko na sila. Saka ako hinawakan ng kamay niya. Ninong na ulit ang itawag mo sa akin at nagtawanan kaming dalawa. Kuya Amboy, sa mga oras na yon ay ramdam ko na ibang-iba na ang Dominic na kausap ko. Malaki na ang pinagbago niya. May hinahon na siya at may respeto. Balita ko ay uminom daw ng lason at nagtangkang magpatay. Sabi niya ng mga panahon na yon ay gusto na niyang magpatay dahil sa kahihiyan na nagawa niya sa akin at sa buong baryo. Sabi ko ay tama lang na nagbago siya dahil para din iyon sa sarili at kapakanan niya. Lumipas pa ang ilang minutong kwentuhan namin sa sementeryo ay nagaya na akong umuwi. Sabi niya ay, Ninong, pwede bang payakap para maalis ang takot ko sa'yo? Ibinuka ko ang braso ko at nagyakapan kami. Hinalikan ko pa siya sa pisngi. Lubos-lubos ang pasasalamat niya dahil tanggap ko na ulit siya. At nagkapatawaran na kami. Yumakap ulit siya ng sobrang higpit hanggang sa hindi ko namamalayan na naglapat na ang aming mga labi. Nagpalitan kami ng mainit. Sabi ko ay papatunayan ko sa harap ng puntod ng tatay niya na mahal na mahal ko ang inaanak ko. Ramdam ko na sobrang nadadala na ako ng mga halik na yun. Kaya ako nang umawat sa mainit na tagpo. Sabi ko ay pangit tingnan dito sa harap ng puntod ng tatay niya at baka may makakita sa amin. Pero kinuha niya ang kamay ko at ipasok sa loob ng k- Nasalat ko ang malug at mata niyang Ninong, nung huling pag-uusap natin sa ospital bago ko umalis, ay nakamarka sa akin ang paghimas mo sa ko. Alam ko na gusto mo ako kaya sabi ko sa sarili ko ay gagawin ko ang lahat para manumbalik ang pagmamahal mo sa akin. Ang wika ni Dom. Sabi niya ay hindi siya nanligaw o nagka-girlfriend pagkatapos ng mga nangyari. At muling dapat ang aming mga hanggang sa may nangyari sa amin ni Dom sa loob ng sementeryo, Kuya Amboy. Nadarang ako sa ginagawa ng inaanak ko. Mabuti na lamang at walang napapadaan ng mga oras na yun. Sabay naming inabot ang rulo ng kaligayahan.
Nang makatapos kami ay sinabihan ko siya na magplano kaming pumunta ng Clark, Pampanga pagkatapos ng Pasko. Yung kami lamang dalawa at walang makakaalam na magkikita kami doon para makaiwas sa mapanghusgang lipunan. Pumayag naman siya, Kuya Amboy. Sabi ko ay hihintayin ko siya sa likod ng McDonald's sa sakayan ng jeep para walang makakakilala sa aking sasakyan. Kuya Amboy, noong makarating na kami sa Clark, ay pumasok kami sa hotel. Nagpakalasing kami at nagpaka ko sa kanyang katawan. Siya ang ikalawang lalaki sa buhay ko. At nagkataon na inaanak ko pa. Alam kong mali. Pero natangay na ako ng kamunduan. Inialay ko ang katawan ko sa kanya. At ganun rin siya, Kuya Amboy. Pumayag naman siya na pa siya. Buong puso niyang ipinagkaloob ito, Kuya Amboy. Pagkatapos ng pangyayaring yun, Kuya Amboy, ay ibinalik ko sa farm si Dominic. Pinagawan ko siya ng maliit na bahay doon. Hanggang sa lumipas ang panahon at nakapag-asawa na siya. Subalit patuloy pa rin ang aming lihim na ugnayan kahit pa may sarili na siyang pamilya. Hanggang dito na lamang, Kuya Amboy, at muli ay lubos akong nagpapasalamat sa pagtampok ng aking natatanging kwento. Nagpapasalamat, Emo. Kung kayo ay may nais ibahaging kwento, ipadala lamang ito sa dear kuyaamboi at gmail dot com. Maraming salamat at magkita-kita tayong muli sa susunod na kwento.
Super Serena. Super Serena. Super Serena.